Oh, pwede magtanong, saan ba itong street na ito?
Eh, Sandoval? Dun yan eh, kabila yan.
Oo. Sa kabila?
Eto, papakita ko sa'yo.
Oo. Dito kasi ako tinuro ng mga tricycle kaya sa kanto.
Ha?
Diyan ako, dito ako tinuro.
Eto tayo oh.
Oo, oo.
Eto yung A. Sandoval oh. Ayan oh.
Ang layo nga.
A. Sandoval. Eto tayo.
Oo.
Tubig yan, ilog yan eh.
Ayun nga.
Ayan oh, blue.
Wala na ba ibang madadaanan? O, jeep na.
Wala kang madadaanan dyan, malayo iikutan mo. Mas malapit dito, ayan oh, yung tulay na yan.
Yung tulay dito.
Oo. Ayan oh. A. Sandoval.
Oo.
Eto yan oh. Ayan oh.
Oo.
Tingnan mo, basahin mo.
Oo.
Alfonso Sandoval. Oh.
Oo, Alfonso Sandoval eh.
Alfonso Sandoval. Diba? Gaya mo, balik ka doon.
Dito. Oo.
May makikita kang tricycle sa kaliwa.
Kanto, yung kulay itim.
Kulay itim.
Oo.
Tanong mo paano pumunta ng A. Sandoval para ibababa ka nila para wag ka maligaw.
Wala. Eh, inaano nga ako, special daw eh.
Hindi kasi alam mo, special talaga mangyayari dyan kasi yung rota nila hindi dumadaan dyan.
Oo. Ay, hindi na. Hindi.
Saan ba sa Sandoval yung punta mo?
Yung mismo lang yun, tanda ko na yung lugar eh. Bago lang kasi ako eh.
Ah, hindi mo kabisado yung lugar.
Oo, hindi pa eh. Oo eh.
Pero pagka nandun ka na, maalala mo.
Ay, Sandoval na, oo, ano ko na.
O sige, sumakay ka na lang sa akin, ihahatid na lang kita.
Ay, salam.
Magkano ba sinisingil sa'yo special?
Hindi ko rin alam eh. Eh, bago nga lang ako dito eh.
Ano ba sabi niya sa'yo?
Special lang ang inaano nila sa akin. Tinatanong ko naman, ayaw naman nila sabihin kung magkano.
Ah, ayaw sabihin kung magkano.
Oo.
Hindi, sige, sumabay ka na lang sa akin.
Kasi, hindi nang ano lang, ay sabi ko rin, baka mamaya bigla ang presyo ng malaki rin.
Oo.
Ay, magulat din ako, hindi ko rin kasi ano, hindi
Hindi, sige, sumabay ka na lang sa akin.
ko rin kaya ano rin yung ano, mamaya singilin ako ng mahal din eh. Ayaw naman nila kasi sabihin sa akin kung magkano talaga presyo.
Ah, wala ka bang pambayad?
Wala pagkaano.
Ah, sige, ito, sumabay ka na lang sa akin.
Ah.
Suot mo yan.
Rider din ako, yun nga lang. Galing pa ako Caloocan eh.
Caloocan.
Oo.
Eh, bakit dito ka bumaba sa Cainta? Pasig yan.
Sabi nga sa akin ng pinsan ko, sakay ka ng ano rito, Ortigas.
Oo.
Pagka sakay mo ng Ortigas, baba ka, doon daw sa mga gilid doon ka sumakay ka ng Pasig, ano, o Rosario.
Oo.
Okay, pag ano ko naman, binaba ko ng mama, hindi ko alam ko anong ano dito sa may tulay eh.
Oo.
Yun, doon na. Ngayon, naglalakad ako, parang iba na yung dinadaanan ko. Sabi ko, oo eh.
Ah, naglakad ka lang? O sige, isuot mo yung helmet. Ihahatid na lang kita.
Sabi ko, parang iba yung pinagbabaan sa akin ng mama.
Okay ka na?
Mm.
Dito yung daan no, diyan sa tulay na yan, sa ano, Legazpi Bridge. Yan, dito yung daan nun. Tapos yun, kakaliwa ka. Kasi yung tricycle, dediretso yun. Ayan, tapos dito ka kakaliwa sa Luis Street. Ayan, tapos kakaliwa ka rito, Mercedes. Ayan na yung tinuro ko sa iyo, oh, yung Alfonso Sandoval. Ayan. O, saan ka banda rito? Diretso pa. O, sige. Pag nakita mo yung lugar, maaalala mo na.
Oo, oo.
Ah, pangilang punta mo na ba dito?
Pangalawa.
Ah, pangalawa pa lang ngayon.
Oo.
Eto, nasa pinagbuhatan na tayo. Anong barangay ba yon?
Ah, hindi tayo liligo tayo.
Kakaliwa dito.
Ah, yan. Ah,
At dito, Pasig Greenwoods.
dito ano ko na oo, oo. Ano ko na yan, kabisado ko.
Diretso lang tayo.
Oo.
Nako, bigla pang umulan.
Ayun nga.
Hindi pa nakasama yung panahon ng bumulan pa bigla, oh.
Ah, dito lang.
Kanan dito.
Oo.
Dito kakaliwa?
Oo, diyan.
Dito?
Oo. Ay.
Dito ka na?
Oh, dito na ako, thank you. Ah!
Saan yung bahay nung... Sino ba kapatid mo?
Pinsan.
Ah, bahay ng pinsan mo?
Oo, oo.
Dito? Ah.
Nandito na ako. Magkano at ano natin, Brad?
Alin po?
Magkano?
Ay, hindi po ako naniningil, sir.
<laughs>
Okay na yan. Ang mahalaga, nakauwi ka na ng ano.
Okay, salamat.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Aba, nagtaka ko, binaba ko doon sa ano pa kasi sa kanto, lumagpas sa tulay eh.
Ah, lumagpas ka. Kaya hindi mo na maalala yung daan.
Oo eh. Hindi ko na maalala tuloy yung daan eh.
Ah.
<laughs> Tinanong ko naman doon sa tricycle, o tara, sakay ka dito, bababa na lang uli kita, may sasakyan ka iba, na ibang motor, sakay ka uli doon. Eh nagtanong naman ako, boss, hindi ho dyan ang daan namin, ibang way, gusto niyo special kayo. Eh tinatanong ko naman kung magkano, ay naman sabihin hindi sa akin.
Ah.
Baka mamaya, eh, singilin naman ako ng todo-todo, eh, mahirap din magkano eh.
Ah.
Thank you ah.
Ah, wala naman po, wala nga naman.
Salamat ah, salamat. Oo. Ah, ano na ako?
Sige po, sige po.
Okay, salamat.